Eh, wala po ko kasama to? Ay, hindi po pwede, ma'am. Hindi po pwede walang kasamang matanda.
Pwede po yan.
Ay, hindi po pwede.
Ako po, matanda.
Hindi po pwede. Sir, hindi po pwede na walang kasama pong matanda.
Ay, hindi po kasi yung mga kasama eh. Hindi, kapatid ko naman bang dadalhin niya sa condo po si
Hindi. Kahit na po.
Ah.
Pasensya na po. Kasi bata po yun.
Sige, papaano sa lang.
Mm-hmm.
Tara. Thank you po.
Sige, sir. Samahan niyo sana. May nag-book po sa akin ngayon. Ah, nag-book po siya. Ang problema po is, ang bata lang po pinapasakay. Siguro ang age ng mga bata is twelve and then nine at saka seven years old. Mahirap po yung gano'n na ibubook nyo po yung mga bata at wala pong kasamang matanda. Sana po kung magbubook po sana kayo, samahan nyo po yung kasi hindi po namin sagutin yan. Unang-una po yung sasakay is mga minor de edad po. Sana po yung ganun pong nagbubook, samahan nyo po yung ano, ah, mga bata. Talagang totally po is cancel po talaga sa akin yan kasi bata po yan. In case po na may mangyari sa bata, sino po ba ang mananagot? Siyempre kami po mga driver, di ba po? Ah, yun po, ah, di ko po pinayagan kasi nga po is wala pong kasamang matanda. Kinancel ko po ang ano, ang ang passenger. Pwede naman po kasing mag-cancel as a reasonable naman din po yung pagka-cancel. Yun po, ah, pasensya na po sa ano, sa sa nai-cancel ko kasi talagang hindi po pwede yung gano'n na bata lang ang sasakay. May time din po na minsan gamit ang sinasakay. Yung gano'n, yung gamit lang isasakay nila, walang kasamang tao. Eh, sana naman din po isipin nyo na ah, Grab po kami para po kami sa tao. Na okay naman po sana may dalang gamit, pero sana may kasama. Siyempre kung ano pong mangyari sa gamit o mangyari sa mga bata, magiging ah, cargo pa po namin yon na kung ano ang mangyayari po. Ayun po, sana po ah, iwasan po natin yung ganong ano, ganong ganong sistema na pababayaan lang yung bata pasasakayin sa sasakyan. At kasi alam nila, alam po na, alam din po na nag, nag-book na alam nilang safe ka nga po kasi pipick upin and then drop off din po yung mga bata sa kung saan po ida-drop at natatrack din po naman yung sasakyan namin. Natatrack po na nag, nag-booking. Pero po, syempre po, as a safe po ng mga bata, dapat po talaga samahan. Alam namin na komportable po kayo kasi as a Grab po kami na ma, na meron kaming ano sa inyo, ah, about details at kung ano is meron kayong matatakbuhan na pwede kayong mag-report sa Grab kung ano nangyayari, kung nakauwi ba yung ano. Syempre po is ah, iwasan talaga po natin sana yung ganun na bata lang po ang pasasakayin. Yun lang po, as a advice lang din po, as a <laughs> Grab po. Grab, Grab po kami, na kailangan po is may kasama po talaga. Grab car po kami. <laughs> Yun po. Ah, thank you po sa mga nanonood. Thank you.